Magandang araw mga ka-Best Buys, and for today's video, tayo ay nagpadala ng ating Unbox seven thousand eight hundred diesel silent generator. So ipapadala natin ito sa Isla Verde dyan sa Batangas. Nakikita nyo naman po, yung nagbubuhat po ay anim na tao para sa isang generator. Kapag po kasi diesel generator talaga mga ka-Best Buys ay medyo may kabigatan. Ang gross weight nga pala niyan mga ka-Best Buys is one hundred forty kilos. Kaya talagang napakabigat. Tingnan nyo naman si Kuya nakangiti. Nagulat. Akala niya magaan lang yung generator natin. So ito na nga, at tayo ay magbibigay ng resibo sa ating kliyente kay Pastor James. So nga pala mga ka-Best Buys, so napakabait ng taong yan. Halos lahat yata na nakikilala ko yung napakabait. Lalo na sa mga kliyente natin. Dahil isipin nyo naman mga ka-Best Buys, forty-seven thousand yung ating generator and donate lang ni Pastor yan para sa worship ng ating mga kaibigan kasama sa pananampalataya yan sa Isla Verde. So sabi ni Sir James, bigyan mo na ako ng discount next time. Actually, binigyan ko na po siya ng discount. Sinare-shipping ko na, deliver ko na personally para ma-meet ko na siya personal. So along the way, nakilala ko rin si Kuya. Siya nga pala ay taga San Jose Occidental Mindoro din. At napag-alaman ko na, na siya pala ay nandyan lang dahil siyempre sa paghahanap ng kabuhayan. So sabi niya, siguro maaaring magkita kami somewhere in the future sa San Jose Occidental Mindoro dahil kami pala ay magkababayan. Okay, so ang susunod naman natin makikita dyan si Sir James at, at siya ay magpapaalam sa atin. At very thankful ako dahil nakilala ko yung ganitong klaseng tao, napakabait, willing mag-donate para sa samahan. Maraming salamat mga ka-Best Buy sa inyong pagtitiwala. Ingat po tayo palagi. God bless po.